Sinabi ni Jesus ang tungkol sa pagkawasak ng templo. Nang paalis na sina Jesus sa templo, sinabi ng isa sa mga tagasunod niya, "Guro, tingnan niyo po ang templo. Kay laki ng mga ginamit na bato at napakaganda ng pagkakagawa." Sinabi ni Jesus sa kanya, "Ang templong ito na nakikita ninyo ngayon na gawa sa malalaking bato ay siguradong magigiba at walang maiiwang magkapatong na bato." Mga paghihirap at pag-uusig na darating. Habang nakaupo si Jesus sa isang lugar sa bundok ng mga Olibo na nakaharap sa templo, tinanong siya ng sarilinan nina Pedro, Santiago, Juan at Andres, "Sabihin ninyo sa amin kung kailan mangyayari ang sinabi ninyo, at ano ang mga palatandaan kung malapit nang mangyari ang lahat ng ito." Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, "Mag-ingat kayo at huwag palilinlang kanino man, sapagkat marami ang darating at magsasabi na sila ang Kristo, at marami ang ililigaw nila. Kapag nakarinig kayo ng mga digmaan malapit sa inyo, at nakabalitang may digmaan din sa malayo, huwag kayong matakot. Kinakailangang mangyari ang mga iyan, ngunit hindi pa ito ang katapusan. Sapagkat magdidigmaan ang mga bansa at mga kaharian, lilindol sa iba't ibang lugar, at magkakaroon ng taggutom. Ang mga ito'y pasimula pa lang ng mga paghihirap na darating. Mag-ingat kayo dahil dadakpin kayo at dadalhin sa hukuman at hahagupitin kayo sa sambahan ng mga Hudyo. Iimbestigahan kayo sa harap ng mga gobernador at mga hari dahil sa pagsunod ninyo sa akin. Magiging pagkakataon niyo ito upang magpatotoo sa kanila tungkol sa akin. Dapat munang maipangaral ang magandang balita sa lahat ng bansa bago dumating ang katapusan. Kapag dinakip kayo at iniharap sa hukuman, huwag kayong mag-alala kung ano ang sasabihin ninyo. Basta't sabihin ninyo ang ipinapasabi ng Banal na Espiritu sa oras na iyon, sapagkat hindi kayo ang magsasalita, kundi ang Banal na Espiritu sa pamamagitan ninyo. Sa panahong iyon, may mga taong ipagkakanulo ang kanilang kapatid para patayin. Ganoon din ang mga ama sa kanilang mga anak at ang mga anak sa kanilang mga magulang. Kapopootan kayo ng lahat dahil sa pagsunod ninyo sa akin. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas ay maliligtas.